Yon, meron tayong isang mabilisan at saka biglaang hakot dyan sa Malolos, Mabolo hanggang Menzyland lang, isang hakutan lang yan. Pero medyo mabibigat yung gamit nila ma'am. Pero kahit papaano naman ay na-survive natin. At ito na nga, ako lang mag-isa yan.
Solo flight tayo ngayon, wala yung mga bata. Wala tayong mga kasama, pati yung si Kuya Al na nakatambay lang sa bahay, wala rin nasa OWA. Okay lang yun, ganun talaga. Biglaan hakot to, biglaan hakot. Malolos lang, to malolos lang din. Hakot, hakot, hakot.
Yon, hakot lang yan.
Lang, hakot.
Isang mabilisang hakot nga lang at dadalhin natin sa Menzyland. Dati akong pamilyar doon sa Menzyland dahil nga may tropa tayong pinupuntahan dyan nung bata-bata tayo. At kumbaga naging tambayan din namin yan, Menzyland na yan. At ito na, nandiyan na kami sa Menzyland, isang mabilisang babaan lang to. Medyo madami-dami na mabigat-bigat pero hindi naman ganun talaga kadami halos. Talagang may mabibigat lang na gamit sila mamaya, kagaya ng rep at tapos yung mga cabinet. Pero hindi ganun karami talaga. At nagkasya naman na isang biyahe dahil ang usapan namin ni sir, pag hindi kasya ng isang biyahe, syempre magdadalawang biyahe tayo. Pero yun nga, pinagkasya na natin dahil ayaw rin naman natin magpabalik-balik dahil traffic dyan. Ginagawa na lang natin ng paraan para magkasya at para yung bigat mabalanse, dahil pag iba ang nagkamada niyan talagang hindi ano, parang hindi nila gamay. Pero ayun nga, dahil tayo gamay na natin kung ano ang dapat na kamada o dapat na ano, eh napapagkasya natin yung parang hindi kasya na kita yan, yung mabigat yung upuan na yan. At yung block, dalawang block nito, puro libro halos yan na solid. Basta, hamo na, nakakalimutan ko ano tawag doon. Basta yung libro mabigat, napaka-solid.
Yun, nakahakot tayo ng isang hakot ngayon sa Malolos lang. Mabolo to Menzyland lang, isang manipisan at saka isang mabilisang hakot lang. Dapat may kasama siyang tagabuhat eh. Wala tayong nakuha tagabuhat ngayon dito kasi may mga ginagawa. Ang nangyari, yung client natin kumuha ng mga tricycle driver doon. Kaya ng mga naging tagahakot. Yun, nakita pa natin si Paring Art ng Triple A Sounds and Lights. Kumpare natin yan. Ayun lang, sa mga gusto magpahakot dyan, PM lang kayo. Pag gusto kailangan nyo ng tagabuhat, pa-schedule po natin para kahit pa paano mabigyan po namin kayo ng mga tagabuhat. Pag minsan kasi biglaan eh, wala tayong nakukuha mga tagabuhat doon. Ayun lang. Maulam. Kain tayo man na.
Muli, maraming salamat sa mga nagiging client natin. Sumainyo kapayapaan, peace with you. God bless.
Hakot pasakay.
Yan.
Legit. Pag gusto nyo magpahakot, message nyo lang sa kuya.
Yun, thank you, ma'am.
O, sa mga naglilipat bahay dyan, pahakot pasakay.
Yun, thank you po, nanay.
Hakot pasabay na po kayo kay sir.
Yeah, thank you. Yon, lipat apartment, kailangan mo ba ng saktong sasakyan para sa saktong budget mo, para sa paglilipat ng gamit mo sa bagong apartment mo, syempre. Ayun, PM lang po kayo sa amin sa Pahakot Pasakay, pag-usapan po natin. Meron po tayong pina-avail, pinarerentahan na sasakyan at driver lang, at pwede rin po tayong, meron din po tayong mga helper na pwedeng tumulong sa atin sa paglilipat na ating mga gamit. At saka yun, maraming maraming salamat din sa mga client din natin na nag-a-avail sa Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat at maraming maraming salamat din po sa mga tropa natin at mga client natin nagda-like, nag-share, nagpa-follow, nagko-comment at nagsusubscribe syempre sa Pahakot Pasakay at saka Beejam Lights and Sounds. Maraming maraming salamat po. God bless.